Bakit maling magpa-convert sa Islam magkaroon lang ng maraming asawa? Ayan ang topic natin today. Dahil walang divorce sa Pilipinas, napakamahal at mahabang proseso ng annulment, maraming mga Pilipino ang humahanap ng paraan para makaiwas sa parusa ng batas. Isa na dito ang pagpapakonvert sa Islam. Matatawag nating mga hangal ang mga kalalakihang ito dahil pumapasok sila sa isang relihiyon na hindi nila alam ang tunay na turo at regulasyon sa pag-aasawa ng dalawa, tatlo hanggang apat. Tandaan natin na ang Islam ay isa sa pinaka-major religions sa buong mundo na naniniwalang may iisang Diyos, ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. At ang tawag nila sa Arabic ay Allah. Tulad ng Christian na may holy book na ang tawag ay Bible, ang Islam ay may holy book din na ang tawag ay Quran. Both holy books ay nanggaling sa salita ng Diyos. Kaya kung sino man ang naglalaro sa relihiyon ay naglalaro sa salita ng Diyos. Kung hindi man maparusahan dito sa lupa, sa kabilang buhay. Kung ang pagpapakonvert sa Islam ay para masatisfy ang ating lamang lupa, ito ay isang malaking kasalanan dahil ang pag-aasawa ng dalawa, tatlo hanggang apat ay hindi para sa lahat dahil may rules itong sinusunod na nakasulat sa Quran.
At kung kayo ay nangangamba na kayo ay hindi makakaganap na maging makatarungan sa mga babaeng ulila, kayo ay magsipag-asawa ng ibang kababaihan na inyong mapusuan, dalawa o tatlo o apat. Datapwat kung kayo ay nangangamba na kayo ay hindi makakaganap na makitungo sa kanila ng may pantay na katarungan, kung gayon ay mag-asawa lamang ng isa o kung ano ang angkin ng inyong kanang kamay. Ito ay higit na mainam upang mapigilan kayo na makagawa ng kawalang katarungan.
Sino yung mga tinatawag na ulilang babae sa verse na to? Ito yung mga babae noong unang panahon na nawalan, namatayan ng mga asawa at mga ama. Kasi nagsimula ang polygamy sa Islam noong seventh century sa kalagitnaan ng wars sa Arabia. Noong unang panahon, ang mga kalalakihan lang ang nagbibigay ng financial support sa pamilya. Bawal magtrabaho ang mga kababaihan. Kaya nung dumating yung digmaan, maraming mga kalalakihan ang namatay at maraming mga nabalo at naulilang mga kababaihan.
May mga mayayamang lalaki na kumupkop sa kanila. Pagpapatuloy ng verse, ang sabi kung natatakot ang mga kalalakihan. Ito kasing verse na to para lang sa mga kalalakihan dahil hindi naman pwedeng mag-asawa ng marami ang mga kababaihan, mga kalalakihan lang. Kung natatakot daw sila na hindi nila maibibigay ang karapatan ng mga naulilang babae, maghanap daw sila ng mga babae na nagugustuhan nila. Mag-asawa sila ng dalawa, tatlo, hanggang apat. Pero kailangan pantay-pantay ang trato nila sa bawat isa. Halimbawa, bibigyan niya to ng ten thousand, yung pangalawa ten thousand, pangatlo ten thousand, pang-apat ten thousand, lahat sila ten thousand, pantay-pantay, walang labis, walang kukulang. Sa feelings o emotional support, kailangan din pantay-pantay, walang paborito. Sa oras at araw, kailangan din pantay-pantay. So, alam naman natin na tao lang tayo at hindi natin kailanman maibibigay ang pantay-pantay na damdamin natin sa dalawa, tatlo, apat na tao. Kasi kahit sino walang makakagawa nun. Ito ang sabi ng Quran, kung hindi mo kayang, kung alam mo na hindi mo kayang ibigay sa mga kababaihang ito, sa magiging asawa mo, yung pantay-pantay, lahat pantay-pantay, financial support, care, property, lahat, emotion. Kung hindi mo maibibigay ng pantay-pantay at alam mo, syempre alam naman natin na wala sa ating makapagbibigay nun, kahit nga sa mga anak natin, hindi tayo makapagbibigay ng pantay-pantay na pagmamahal. Mag-asawa lang daw ng isa. Kaya nga ang polygamy o pag-aasawa ng marami ay malaking issue. Hanggang ngayon hindi pa rin namamatay yung mga issue na yan. At believe me or not, you can search it. Hindi uso ang polygamy sa mga Muslim country katulad ng Egypt. Less than one percent lang ang nag-aasawa ng marami. Karamihan ng mga kalalakihan dito sa Egypt against sa polygamy dahil ayaw nilang makita sa kapatid nilang babae o sa anak nilang mga babae ang injustices. Dahil isa sa mga source ng injustices sa mga kababaihan ay ang polygamy. Ang justice na tinutukoy sa Holy Book ay ang mga karapatan ng mga kababaihan. Karapatang financial, kailangan pantay-pantay. Hindi yung isa bibigyan mo ng uh, support, financial support, tapos yung isa pababayaan mo. Ganyan ang nangyayari sa Pilipinas.
Karapatang emosyonal. Kailangan pantay-pantay ang pagbibigay mo sa kanila ng feelings, ng iyong emotion. Kapag sinabi mo, I miss you, I love you, dun sa kabila, I miss you, I love you, sa pangatlo, I miss you, I love you, sa pang-apat, I miss you, I love you. Sino makakagawa nun? Karapatan na paghahati-hatian yung mga properties mo. Karapatan ng oras mo, panahon mo, at araw. Halimbawa, nag-stay ka sa una, tatlong araw, sa pangalawa, tatlong araw, sa pangatlo, tatlong araw, sa pang-apat, tatlong araw, pantay-pantay. Na alam naman natin na mahirap gawin at imposibleng mangyari. Kaya nga minention ko sa umpisa ng vlog na to na hindi para sa lahat ng kalalakihan ang pag-aasawa ng marami sa Islam. Karamihan sa mga Muslim country, may strict rules na pina-follow kung mag-aasawa ka ng marami. Kaya nga hindi popular ang polygamy. Mag-search kayo kahit sa Indonesia, kahit sa Afghanistan, kahit sa Pakistan. Konti lang ang mga kalalakihan ang may asawang marami. Yun siguro mga kalalakihan na hindi naman natin maiiwasan sa community natin na matitigas ang ulo, walang, walang bahid na kahihiyan sa sarili nila o hindi natatakot sa Diyos. O siguro yun yung mga kalalakihan na kayang ibigay ng pantay-pantay ang mga karapatan ng kanil- kanilang mga asawa. Diyan sa Pilipinas, kailangan nating magkaroon ng strict rules sa mga kalalakihan nagpapakonvert sa Islam para makapag-asawa ng marami. Dapat mag-interfere ang batas sa mga kalalakihan na yan. Dapat parusahan yung mga kalalakihan na nagpapakonvert sa Islam at pinapabayaan yung una nilang asawa. Hindi man lang sinusuportahan financially. Dahil dumadami ang mga kalalakihan sa Pilipinas na gumagawa ng same strategy. Kaya lalong dumadami ang mga injustices sa mga kababaihan. Dito sa Egypt, kailangang magpaalam ng lalaki sa una niyang asawa kung gusto niyang mag-asawa ng pangalawa. Kung hindi, pwede siyang kasuhan. Ganon din ang gagawin niya kapag gusto niyang mag-asawa ng pangatlo at pang-apat. Ganyan dapat ang ginagawa natin sa Pilipinas. Sa Indonesia naman, kung saan may pinakamalaking populasyon ang mga Muslim sa Asia, ay may strict na pina-follow, limited lang at according sa abilidad ng lalaki ang pag-aasawa ng marami. Dapat matuto ang Pilipinas mula sa mga Muslim countries kung papaanong mag-apply ng batas sa polygamy para mabawasan ang mga kalalakihang gumagawa ng injustices sa mga asawa nila. Anyway, hanggang sa susunod, mag-usap-usap ulit tayo. Kung may natutunan kayo at nagustuhan ninyo ang vlog na to, give me some likes. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, sa susunod nating topic, subscribe now. Have a nice day.
Bye!